Well, sa Friday, nagpatawag na po tayo ng pagpupulong kasama po ng D I L G, uh, mga local government units repre- na uh, representatives, particularly yung mga traffic heads sila. In-inform na po natin sila na dalhin yung listahan ng kanilang mga karsada na ire-recommend nila either for total ban, uh, partial ban, may oras, uh, at yung ire-request po nila na wag nang isama dahil hindi naman po kailangan na isama po doon sa ban, at yung mga justifications for that para po maaral namin kung valid naman po yung concerns, uh, i-discuss po namin yan at pagdesisyonan ng kasama ang D I L G.
Sir, include niyo yun sa ano, violation din, if ever.
Yes, definitely. Kung ma-rule na bawal dyan, tapos nag-park ka, illegal parking po yan. So, dalawa po ang penalty niyan. Kung attended, one thousand, at kung unattended ay dalawang libo.
Sir, we've not
Na ang M M D A ang masusunod ng, uh, sa traffic regulation. So, um, kung ano po yung polisiya, although syempre nagdi-defer din po tayo in some instances sa mga L G Us dahil mas alam nila yung lugar. Kaya nga po, hinihinga natin sila ng justification eh, for their recommendations para i-consider po natin. Pero at the end of the day, ang mga polisiya po na um, regarding traffic, M M D A po talaga yung in charge.
For example, sir, yung Maginhawa sa Q C, restaurant area yon eh, and pinayagan siya ng L G U.
Kaya nga po, kailangan pag-usapan namin yan eh. Kasi kailangan din po natin i-balance yung komersyo, yung ekonomiya, at yung pong kalagayan ng ating mga kababayan. So, kaya nga po, noong nag-propose ng total ban, uh, si S I L G, uh, ako po yung unang umapila na kailangan pag-aralan dahil marami nga pong consideration uh, na dapat na pag-aralan. Uh, economy, situation ng ating mga kababayan, at uh, case-to-case basis nga po yung mga karsada, kung dapat bang hin- or hindi na isama sa ban, at kung total ban ba siya or may time lang.
Anong variable, sir?
Sir, sir, not in favor of total ban.
Ano na?
Kayo po sa M M D A, not in favor of total ban.
Well, kung ako po ang masusunod at walang ibang ikokonsidera, agree po ako doon. Dahil iyan po yung magpapaluwag na ating mga karsada, lalong-lalo na yung kahit yung mga side streets ay um, malulu- magiging maluwag at madadaanan.